Ito na lamang ano, yung Senado, batay dun sa isinusulong nitong si Senator Robin Padilla, gustong paimbestigahan kung kayo raw ba ay kabahagi doon sa nagsagawa ng welfare check. So kayo yung iimbestigahan. Kausap na namin kayo ngayon. So go ahead. Ano po ang inyong masasabi rito, Mr. Senator?
Okay. Game po ako dyan. Handa po akong humarap sa kanila. Pero alam nyo, para hindi sila mag-ubos ng oras, simpleng tatanungin lang nila si Digong mismo kung bumisita ba ako sa kanya. Kasi araw-araw naman bumibisita yung kanyang mga kaanak, yung kanyang may bahay na si Mrs. Zimmerman, itong mga anak, every other week eh, bumibisita doon. At merong access sa telepono si Digong kay Sara, everyday niya tinatawagan. Kaya simpleng tatanungin nila yon kung totoo bang bumisita ako sa kanya. Yun lang. Take his word for it. Ngayon, sasabihin ko na rin categorically na hindi po ako naitalaga to conduct a welfare check sa kanya. At ito po yan. Isa sa polisiya ng ICC Detention Center ay hindi ka papapasukin kung hindi ka papayagan nung detainee. Kung ayaw ni Digong mabisita ng kahit sino man, kahit kamag-anak nga niya eh, hindi papapasukin yung tao na yon. Ganun po kahigpit ang patakaran doon sa ICC Detention Center.